Mula sa report ni Christian Manyo. Christian.
Edniel, matagumpay na nailigtas ng rescue team ng Bureau of Fire Protection ang dalawang individual na natrap sa loob ng elevator ng K F C building dito yan sa may one oh four Jupiter Street, Barangay Bel Air sa Makati City, kung saan inabot na mahigit dalawampung minuto ang rescue operations. At paglilinaw, Edniel, ng P F P ngayon lamang dalawang lalaki ang natrap sa elevator taliwas sa unang impormasyon na kanilang ibinigay sa media na dalawang babae, kung saan ang isa, ang isa dito ay nagtamo ng laceration sa ulo at ang isa naman ay iniinda ang pananakit ng likod. Sa impormasyon mula sa P F P, pasado alas nuwebe ng umaga nang matrap ang dalawang lalaki at ito'y matagumpay na nailigtas alas diyes onse ng umaga. Sa ngayon, Edniel, nagpapatuloy ang investigasyon sa sanhi na naging
Christian? Wala ang signal ni Christian Manyo. Maraming salamat. At least nailigtas dalawang lalaki mula sa natrap o natrap mula sa elevator sa lungsod ng Makati. Maraming salamat. Nagbabalita ng live si Christian Manyo.
M B C Network News.
Lantaran sa ilang bahagi ng Eastern Metro Manila ang paglabag sa common poster areas ngayong panahon ng kampanya. Ang ilang poster nakapaskil sa gusaling pag-aari ng gobyerno, habang ang iba naman e delikadong pagkakasabit sa tapat ng mga bahay dahil malapit ito sa mga spaghetti wire o kable. Alamin ang iba pang detalye sa report na ito.